Iginala ni Saraya ang kanyang paningin sa loob ng restaurant na pinagdalhan sa kanya ni Aidan. Simple lang iyon at hindi mukhang mamahalin. Ayon kay Aidan, dinala siya nito roon dahil doon di umano mabibili ang pinakamasarap na empanada sa buong Ilocos. Madalas kaming magpunta ni Lola rito noong bata pa ako. Bukod sa empanada, ay specialty rin nila ang Ilocano dishes. I'm sure na marami ka pang hindi natitikmang Ilocano dishes. Masarap ang mga pagkain dito, kaya natitiyak kong magugustuhan mo rito. Mahal na mahal mo ang lola mo, no? Pinihit niya ang singsing na suot niya. Nagigilty tuloy ako at muntik ko nang ibenta tong singsing. Hindi ko alam na sa kanya ito. Lalong hindi ko alam na mamahalin pala ito. Muntik na akong atakihin sa puso nang makita ko ang presyo nito sa eBay. Pero aminin mo, mas matindi ang epekto ko kaysa sa presyo ng singsing. Kung gulat na gulat ka na nang makita mo ako na nakatayo sa gate ng eskwelahan, lalo na nung malaman mong ako ang nakabili ng singsing. Gusto sana niyang itanong dito kung binili nito ang singsing para ibigay iyon kay Mariana. Subalit naisip niya na hindi na kailangan pa ng relasyon nila ng panibagong gulo, lalo na at nasa delicate stage pa rin iyon. Nasyak talaga ako. Bakit sa San Rafael Elementary School mo piniling magturo? Bakit hindi sa isang malaking eskwelahan sa Manila? Bago siya makasagot, ay lumapit sa mesa nila ang ilang waiter na pawang may dalang mga pagkain. Mahigit isang dosenang platito na naglalaman ng pagkain ang inilapag ng mga ito sa mesa. Kailan ka umorder ng pagkain? Mind reader ba sila? Ganito talaga rito. Bibigyan ka nila ng lahat ng pagkain niluto nila. Kaya kung gusto mong matikman ang lahat ng authentic Ilocano dish, dito ka dapat pumunta. Anyway, hindi mo pa sinasagot ang tanong ko. Kung bakit ko pinili sa San Rafael? Because I wanted to keep a low profile. Huminto ito sa paglalagay ng empanada sa plato nito. Low profile? Dinampot niya ang tinidor. Nang hindi natuloy ang kasal natin, ay hindi ako tinigilan ng mga reporter. Totoo pala ang sabi ng doktor ni Lola. Hindi ka raw tinantanan ng mga reporter nung araw ng kasal natin. Oo, natuwa pa yata sila na hindi natuloy ang kasal natin. Sa dahilang hindi ko maintindihan. May mga tao na masaya sa kamiserablihan ng ibang tao. Sa halip na makisimpatya sila sa akin at bigyan ako ng privacy, hayon at pinutakte nila ako ng mga tanong. Pinagpiestahan nila ang nangyari sa akin.
Saraya, I'm truly sorry for what I put you through. Inabot nito ang kamay niya. Hindi ko naisip na ikaw ang pupuntiryahin nila nang umatras ako sa kasal natin. Ako ang pinuntirya nila dahil hindi ka nila mahanap. Pinagmasdan niya ang kamay nitong nakahawak sa kamay niya. Napansin ba nito na suot pa rin niya ang singsing na bigay nito? Siguro ay hindi. May mga lalaking mahina sa pagpansin sa mga ganoong bagay. Tinapik-tapik niya ng daliri ang mesa sa pagbabakasakaling titingin ito sa kanyang kamay. Kaliwete ka ba o kanan? Nagulat ito sa biglang pagbabago niya ng paksa ng usapan. Kanan, bakit? Kanan din ako, sabi niya. Itinaas at iwinasiwas niya ang kamay niya sa tapat ng mukha nito para makita nito ang suot niyang singsing na bigay nito. Oo nga, kanan ka nga. Tiningnan siya nito ng mataman. Pasensya ka na kung nagulo ng mga reporter ang buhay mo. Sa totoo lang nauubusan na siya ng pasensya dahil wala itong nababanggit kung bakit sa kanang kamay pa rin niya suot ang singsing. Ibinalik na lang niya ang kamay sa kandungan niya. Okay lang. Well, hindi talaga okay. Siyempre masama ang loob ko. Nakakahiya yun. At galit ako sa'yo. Naiintindihan ko. Masyado akong ilusyonada para isipin na magkaka-interest ang isang tulad mo sa akin. Hanggang sa mga sandaling iyon, ay ilusyonada pa rin siya. Hindi papatulan ng isang bilyonaryong tulad mo ang walang perang estudyante na tulad ko. Hindi yun nangyayari sa totoong mundo. Dapat subukan nila. Baka sakali ang maging mas masaya sila. Gusto sana niyang itanong dito kung masaya ito. Gusto niyang malaman kung may pagbabago pa sa damdamin nito para sa anak nila sa loob ng ilang linggong nagdaan. Pero hindi niya magawa dahil natatakot siya. Ayaw niyang masira ang magaan na atmosphere sa pagitan nila na kung makakagaan sa loob mo, sampalin at suntukin mo ako. Anito, hindi ako bayolenteng tao. Aniya, tama ka, hindi siguro saktan mo ako ay hindi rin gagaan ang pakiramdam ko. Base sa sinabi nito, ay pinagsisisihan nito ang ginawa nito sa kanya noon. Naiintindihan na kita ngayon, aniya. May pinagmulan man kasi ang takot nitong bumuo ng pamilya. You don't have to make excuses for me. Wala akong balak na gawin yun. Sinasabi ko lang na naiintindihan kita. Siguro kung lumabas ang magazine bago ang araw na yun o pagkatapos ng kasal natin, ay napag-usapan pa natin ang lahat. Siguro ay masama lang ang timing ng interview dahil lumabas iyon sa magazine sa mismong araw ng kasal natin. What I did to you was unforgivable. Tama ka. Masakit nga ang ginawa mo. Kapag binabalikan niya ang araw na iyon, ay nasasaktan pa rin siya. But it wasn't unforgivable. Lalo na ngayong naiintindihan ko na kung bakit ganun ang reaksyon mo. Sinisisi ko rin ang sarili ko sa basta na lang pagpasok sa isang relasyon nang hindi pinag-iisipan ang mga importanteng bagay.
Tiningnan siya nito ng mataman. Ikaw ang pinakamabait na taong nakilala ko. Nag-iinit ang mga pisngi niya. Nagkakamali ka. Hindi ako masyadong mabait. Marami akong sinabing masasamang bagay tungkol sa'yo. Kay Vivian. Niyuko niya ang plato niya. Pinapatawad mo na ba ako sa pagbebenta ko sa singsing mo? Oo, mabilis na sagot nito. Ako naman ang nagtulak sa'yo na gawin yon. Tiningnan niya ang suot na singsing. Kung family heirloom tong singsing, bakit hinayaan mong manatili ito sa akin? Bakit hindi mo ito binawi? Dahil regalo ko yan sa'yo. Masyado nang mahal ang regalo na to. Hindi ko alam na... Hininaan niya ang boses niya. Apat na milyong piso ang halaga nito. Actually, mas mahal pa yan. Ano? Bulalas niya. Ngumiti ito. Family heirloom nga kasi yan. Ang kwento sa akin ng lola ko, ang singsing na yan ay regalo ni King Philip the Second sa isa sa mga conquistador na ipinadala niya sa Pilipinas. Ibinigay iyon ng naturang conquistador sa asawa niya na ipinasa naman ng asawa niya sa anak niya, and so on and so forth. Ninuno ko yung conquistador. Nalula siya sa ikinuwento nito. Ayoko nang malaman pa kung magkano talaga ang halaga ng singsing. Tumingin muna siya sa paligid para masigurong walang nakikinig sa pag-uusap nila bago siya nagsalita uli. Ibabalik ko sa iyo ang singsing pag-alis natin dito. Nababaliw ka na siguro kaya binigyan mo ako nito. Baka maiwala ko lang to. Alam mo namang makakalimutin ako, di ba? It's perfectly safe on your finger. Alam nitong suot niya ang singsing, pero bakit hindi nito minumungkahi na ilipat niya yun sa palasingsingan niya sa kaliwang kamay? Mukha namang magkasundo na sila, pero bakit hindi pa rin ito nagbubukas ng usapan tungkol sa hinaharap nila? Hindi ito nagbabanggit ng kasal, pero bakit nga ba nito babanggitin iyon samantalang hindi pa nga nito sinasabing mahal siya nito? Siguro ay hindi pa iyon ang tamang panahon. Kung ano man ang mayroon sila, hindi yun dapat madaliin. Anyway, what mattered was that they were building something new, something better, something deeper and more enduring. Tuwang-tuwa si Saraya nang sa wakas ay makatapak siya sa Singapore. Isinama siya ni Aidan sa isang importanteng gala opening. Isang limousine ang sumundo sa kanila at nagdala sa kanila sa venue ng gala opening. Dahil doon at dahil sa gown na suot niya, pakiramdam niya isa siyang artista ng Hollywood. Hindi niya kailanman naisip na makararanas siya ng ganoong pagtrato. Nanlaki ang mga mata niya nang mapansin niya ang pulang carpet. Hindi mo sinabi na may red carpet, cameras at maraming tao ang titingin sa atin. Hindi ko kayang maglakad ng nakastiletto sa harap ng maraming tao. Sinadya kong huwag sabihin sa iyo dahil alam kong mag-aalala ka lang. Anito. Hinawakan nito ang kamay niya at masuyong pinisil iyon. Relax, kasama mo ko. Ngumiti ka lang.
Hindi ko yata kayang basta ngumiti kapag nadapa ako at nakangudngod sa sahig ang ilong ko. Bakit ka madadapa? Hahawakan ko ang kamay mo. Pwede ko bang hubarin ang sapatos ko at magpaalam lang? Pwede mong gawin yun, pero kapag ginawa mo yun, lalo ka lang aani ng atensyon. Smile and leave the rest to me, anito. Noon bumukas ang pinto sa gawin nito. Nagkislaman ang flashbulbs ng mga kamera. Hindi nito pinansin ang mga iyon. Umibis ito ng sasakyan kapagkuwan ay inalalayan siya nito sa pagbaba. Pagbaba niya ay sinalubong siya ng nagkikislapang kamera. Nang may sumigaw, ay natakot siya. Akmang babalik siya sa loob ng kotse, pero pinigilan siya ni Aidan sa pamamagitan ng paghawak ng mahigpit sa kamay niya. Walk. Incline your head. Lift your chin slightly. That's better. Sunod-sunod ang pagbibigay nito sa kanya ng instruction at encouragement. Hindi rin ito binitiwan ng kamay niya hanggang sa makapasok sila sa gallery. Now you can relax, sabi nito kapagkuwan. Kumuha ito ng inumin at inabot iyon sa kanya. Kapagkuwan ay iginiya siya nito palapit sa isang matandang lalaking nakamasid sa isa sa mga nakadisplay na painting. Constantine. Nilingon sila ng matandang lalaki. Bagaman pulos puti na ang buhok nito, hindi pa rin kumukupas ang kagwapuhan nito. Aidan, kasabay ng pagsambit nito sa pangalan ng binata, ay lumiwanag ang mukha nito. Ipinakilala siya ni Aidan dito. Ah, Constantine smiled at her, a knowing look in his eyes. So we are surrounded by priceless works of art. But still Aidan managed to arrive with something more dazzling on his arms. Hinawakan nito ang kamay niya at hinalikan iyon. Even the gold of the Renaissance doesn't shine quite so brightly as a woman in love. Good, I'm pleased. And now before time, Aidan Zagorakis. Naramdaman niya ang paninigas ni Aidan sa tabi niya. Ngaling-ngaling takpan niya ang bibig ni Constantine para patahimikin ito. She'd been walking on eggshells for weeks, and now this man was stomping over their fragile relationship with hobnail boots. I love this painting, aniya sa mataas na boses. It is a... Natigilan siya. Wala siyang maisip na pangalan sa kahit sinong artist. Panic had wiped her mind clean. Si... Pinukol siya ni Constantine ng nagtatakang tingin. Kapagkuwan ay sumulyap ito sa information plate na katabi ng painting. Malinaw na nakasulat doon ang pangalan ng artist. Of course, may mga postcard pa rito na pwede kong bilhin para sa mga bata. Mali siya ng nasabi, pero huli na para bawiin niya iyon. Mga bata, may mga anak ka na. Tumingin ito kay Aidan, nagmistulang estatwa sa tabi niya. This is good news. Is there a reason for me to congratulate you? Sinulyapan niya si Aidan na halatang tensyonado.
No, there's no reason to congratulate me. Sagot nito. Mali yung intindi mo, Constantine. Ang mga batang tinuturuan ko ang tinutukoy ko. Isa akong teacher. Nanginginig ang mga binti niya. Itinukod niya ang kamay niya sa dingding para hindi siya matumba. Tinapik ni Constantine si Aidan sa balikat. So you're not a father yet. No, sagot ni Aidan sa garalgal na tinig. I'm not a father. Pakiramdam niya ay sinuntok siya nito sa sikmura. Sinabi pa talagang ganito iyon. Ikinakaila pa rin nito ang anak nila. Hindi pa nito matanggap na magkakaanak na sila, na magiging ama na ito. Kung hindi lang makakasama sa bata, iinom siya ng champagne para pamanhirin ang damdamin niya, para hindi niya maramdaman ang sakit na idinulot sa kanya ng mga sinabi nito. Napilitan siyang mag-orange juice na wala ring nagawa para pawiin ang sakit na nadarama niya. Bakit ba siya patuloy na umasa? Nagmumukha siyang tanga dahil patuloy siyang umaasa na magiging normal ang kanilang relasyon. Niloloko lang niya ang kanyang sarili sa pag-iisip na matutuwa itong maging isang ama. Dapat siguro ay tanggapin na niyang kahit kailan ay hindi nito matatanggap ang kanilang anak. Masyado itong takot na maging isang asama. Isa pa kung magbabago man ito. Kailan pa? Hindi tama na isubject niya ang kanyang anak sa matagal na paghihintay. Aidan, isang payat na babaeng nagtataglay ng singkit na mga mata, ang lumapit sa kanila. Humalik ito sa pisngi ni Aidan at pagkatapos ay kay Constantine. Isn't this a terrible crush? Still, it's good to do one's bit for the arts. Nanlaki ang mga mata nito nang magawi ang paningin nito sa kanya at makita ang bestida na suot niya. Is that Tatiana? This is Saraya. Pagpapakilala sa kanya ni Aidan sa babae. Hindi niya alam kung anong mayroon sa bestida niya na nakakuha ng interes nito. Bakit ka nakatingin sa damit ko? Tanong niya. Tumawa si Tatiana. It's by Mariana, isn't it? Lucky you. She only designs for the favored few. It's completely impossible to get hold of any of her pieces. Tumingin ito kay Aidan. Maliban na lang kung may lugar ka sa puso niya. Si Mariana ang gumawa ng bestida niya. Si Mariana ang babaeng kasama ni Aidan sa picture. Ito dapat ang pakakasalan ni Aidan kung hindi sila nagkita uli. Tiningnan niya si Tatiana bago niya niyuko ang bestida niya. Bigla ay naalala niya kung gaano katensyonado si Aidan nang ibigay nito sa kanya ang bestida. Kaya naman pala kakaiba ang kilos nito. Natatakot siguro itong malaman niya kung sino ang gumawa niyon.
Anong klaseng lalaki ang magpapasuot sa bagong girlfriend nito ng gawa ng dating girlfriend nito? Walang iba kundi ang lalaki na ikinakaila ang sariling anak. Ang lalaking hindi inilipat sa tamang kamay ang singsing na suot niya sa maling kamay. Pinangiliran siya ng mga luha. Tumalikod siya at nagmamadaling naglakad patungo sa entrance. Bahagya niyang nasagi ang isang Renaissance sculpture pero hindi niya pinansin iyon. Wala siyang pakialam kung matumba man iyon. Nagtatakbo siya nang maramdam niyang tutulo ang mga luha niya. She'd expected something to